Kung interesado kang magbukas ng demo account sa Exnova, nasa tamang lugar ka. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang proseso ng pagtatakda ng iyong account, pag-navigate sa platform at paggamit ng isang espesyal na alok na nagbibigay daan sa iyo na mag-trade ng walang panganib. Sa paglalarawan, makikita mo ang isang link sa broker at isang espesyal na code para sa ating mga manonood. Magsimula na tayo. Nagsisimula ng madali, i-click ang link sa paglalarawan, pumunta sa website ng broker at punan ang iyong email at password. Kumpirmahin ang iyong mga detalye at sa loob ng isang sandali ay nasa loob ka na ng trading platform, handa ng mag-explore. Upang ma-unlock ang bonus, mahalagang magparehistro ka sa pamamagitan ng aming link. Sa ganoong paraan lamang, magagawa mong i-activate ang risk-free trade kapag nasa platform na ang Exnova. Ang unang hakbang ay piliin ang asset na nais mong i-trade. Maaaring ito ay isang currency pair, stock, cryptocurrency o kalakal. Pagkatapos niyan, ayusin ang iyong chart para sa kalinawan. Piliin ang iyong paboritong time frame, baguhin ang estilo ng chart, at magdagdag ng mga indicator tulad ng moving averages, R S I o M A C D. Maaari ka rin gumamit ng mga drawing tools upang markahan ang support, resistance o trendlines. Kapag handa na ang iyong setup, magpasya kung magkano ang nais mong i-invest at piliin ang expiration time ng option. Mula doon, isang pindot lang ang kailangan upang piliin ang direksyon ng merkado, pataas o pababa, at magiging live ang iyong trade. Makikita mo ang progreso nito ng real time at sa sandaling magsara ang option, agad na lalabas ang resulta. Maaari mong subukan ang lahat ng mga tampok na ito sa demo mode ng libre. Ngunit, kung handa ka ng pondohan ang iyong account, narito kung paano. I-click ang berdeng buton sa kanang itaas ng screen, piliin ang opsyon sa pagbabayad na pinakaangkop sa'yo at ilagay ang halagang nais mong ideposito. Ang proseso ay ligtas at karaniwan tumatagal lamang ng ilang minuto bago lumitaw ang pondo. At kung nag-sign up ka gamit ang aming link, huwag kalimutang gamitin ang code mula sa paglalarawan. Ito ay nagbubukas ng isang risk-free na kalakalan na nagkakahalaga ng hanggang sampung dolar. Ang perpektong paraan upang magsimula ng walang pag-alala. Pagkatapos gawin ang iyong deposito, buksan lamang ang isang posisyon hanggang sampung dolar. Kung matalo, automatikong ibabalik ng Exnova ang halaga sa iyong balanse. Sana ay naging kapaki-pakinabang ang gabay na ito. Kung oo, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang mga susunod na tutorial. Salamat sa panonood.